May isang particular na lugar doon sa Florida, ang lapis na napinsala, dulot ng matinding buhawi, ang tumama doon. Marami ang mga residente ang nabigla sa pagdating ng malakas na buhawi, dahil hindi sila naabisuhan ng kanilang lokal na pamahalaan. Noong February 11, 2025, isang malakas na buhawi ang tumama sa Ellison Industrial Park sa Escambia County, Florida, particular sa Copter Road, sa Pensacola. Ang buhawi ay nagdulot ng pinsala sa ilang mga gusali sa industrial park.
Good evening. Several businesses damaged in Pensacola this afternoon. Several people also hospitalized to be checked out after a sure looks like a tornado just over an hour ago, about 4:15, 4:25 time frame. Escambia County says several commercial buildings were damaged, including a roof being ripped off one of them. County says at least 3 people have been taken to a hospital.
Kabilang ang pagkabasag ng mga bubong at pagkalat ng mga debris. 3 tao ang naiulat na nasugatan, at 2 sa kanila ang malubha ang kalagayan at dinala sa malapit na pagamutan. Ayon sa mga otoridad, walang babala o indikasyon man lamang na pababasag. Bago magyari ang insidente, ang Escambia County Emergency Manager na si Travis Dompkins ay nagsabi na ito ay isa lamang freak storm at walang abiso mula sa National Weather Service tungkol sa paparating na buhawi. Ang Ellison Industrial Park ay dating isang naval air station na ngayon ay isa ng industrial park na matatagpuan sa Pensacola, Florida. Ayon pa sa ilang mga residente noon na ang buhawi ay talagang malakas na parabang ay ipinapahiwatig na galit. Ngayon lang sila nakaranas ng ganon kalakas na bukso ng hangin na tuloy-tuloy ang ikot at nag-iiba ang direksyon. Akala nila ay lumagbasta pero maya-maya ay nandito na naman. Bigla na lang bumabalik ang buhawi na parabang may rutang sinusunod. Ang matinding puwersa ng buhawi ay nagdulot ng matinding pinsala. Winasak ang maraming gusali sa loob ng industrial park na ngayon ay tila mga guhunan lamang. At pagsapit ng 4:20 ng hapon, maraming maliliit na bagay sa loob ng mga gusali ang itinapon ng malakas na hangin tuloy ng buhawi. Kabilang na dito ang mga malalaking bata na siyang dahilan para mabasag ang mga salamin. At maging ang mga malalaking puno ay natangay din ng napakalakas na buhawi. Lubhang malawak ang pinsalang iniwan nito, kaya't marami ang labis na nabigla, at marami tuloy ang nangamba ngayon na baka ang buhawi na naranasan nila ay baka isa ito sa wake-up call ng Diyos. Ang Florida ay isa rin sa mga syudad sa USA na maraming nadinirahang mga sikat at ma-influence ang mga tao. At natakot ang mga nakatira doon na baka maggaya sila sa nangyaring trahedya sa Los Angeles. Marami din ang nagsasabi na malabong mangyari sa Florida ang nangyari sa Los Angeles. Pero nila, masyadong malayo ang Florida sa Los Angeles at ang nangyari sa Florida ay hindi na bago.
Madalas daw silang bisitahin ng malalakas na buhawi. Talagang napakapabaw lang ng tingin nila sa kakayahan ng Diyos, kasing pabaw din ng kanilang pananampalataya sa Diyos. Karamihan sa mga tao ngayon, tumawag lang sa Diyos kapag nakaramdam ng panganib at sakuna. Pero kapag walang banta sa kanilang buhay, ay nakalimutan na nila ang Diyos.